Okay. Nandito po tayo ngayon. <laughs> Binuksan po namin yung...
Hindi, yung mother in China lang.
Ma, huwag ka maingay. Yung bag na binili namin.
Hindi,
Worth 8,000. Ito po yung nasa kalahati na kami. <laughs> And unfortunately, mga 10 pa lang yung napipili ko ng bag. So, oo nga eh.
diyan mo na pagpagin yan.
Okay. 5 pesos. Hello Kitty. Eh, hindi pala Hello Kitty to. $399. Walang damage. Pwede to, 50 pesos. Uy, ano to? Ay, maganda to. Ano to? Ano yun? Kahit Louis Vuitton, isa lang po. Isang Louis Vuitton lang is... Dati kasi uso yung mga ganitong bag eh. Malalaki. May metal siya sa loob, kaya lang sira. 20.
Oh, 20 ah. 50.
<laughs> Baunan! 5 pesos. Di ba yung sa mga sa TV, yung pinapanood mo lagi? Ito pwede. $2. So, 10 pesos.
Baka naman napakalaki.
100 din.
Oh my God! Louis Vuitton man lang po. <laughs> Parang awa niyo na.
Hindi ko nga alam kung dito o dito ko ilalagay yun.
Oh my God.
Sino ba nandito yung cabinet?
Sugal po ito, sugal. Kaya po pag-isipan niyo mabuti
Hindi, sopa na lang
bago kayo bumili. <laughs> Meron kasi nakakachamba, as in chamba lahat. May mga tatak, mabebenta mo.
Iyan ng ano
So nag-risk po kami.
na may TV stand.
Tingnan namin kung makakachamba kami.
Gusto niya magbabakbak ka bracket.
So, nangalahati na kami. Di pa po kami nakakachamba.
Meron na isa, di ba? Mossimo.
Yo, isa, Mossimo.
<clears throat>
Magkano lang yung Mossimo? Mura lang ang Mossimo eh.
Lugi namin sa lahat yun. Lugi na.
Kaya pala yung iba, yung mga isa ukay-ukay na ano, ang mahal ng benta nila. Kasi nga, hindi mo alam, pipili ka talaga ng isa. Okay? <laughs> Ano ba yan? Video business. Sa mga press, o yan, pwede. Tres. Ito mukhang maganda to. Mukhang maganda to. Oh my God. Ew. Ay, ano ba to? Ang lagkit. Sayang, ang ganda pa naman. O, di ba? Alam ko na eh. Malayo pa lang alam ko na may tatak eh. Kaya lang wala na siya. Hindi na siya magagamit. Fendi siya oh. Fendi. <laughs> Yan talaga pag original eh oh.
Ganyan yung sa ano ko. Fendi.
Wala na. Hindi na siya magagamit.
Ay, malagkit oh. Malagkit yun.
Sticky. Super sticky. Ah, sobra oh. Sayang. Oh.
Sobrang tagal na.
2 piso. Fendi, 2 piso. Ano ba yan? Minsan ako, yan mga hinahanap ko, yung mga Fendi, LV.
Ito, Superman.
Nine West. Nine West. Nine West na sana. Pero sa bagay, harap lang. Oh. Likod.
250.
50 pesos. Nine West, 50 pesos. Oh, ito. Mukhang maganda to. Relativity ang tatak niya. So, ewan ko kung ano yan. Pwede to, pwede to. Pamimigay natin to sa street children. Sa mga street people. Pwede to 150. So, yung 8 mil natin, nakaka 200, 300 na tayo, di ba? Ito, cute din to.
Para ano, pang summer.
50 pesos na 50 sa Baguio.
Pang summer.
Sa Baguio kasi ang mahal na rin ng ano eh, no? Ukay-ukay.
Depende sa klase.
Oo nga. Marunong na sila. Avida, Avida, Aveda. Avida Tower. <laughs> My God, please. Wala bang Louis Vuitton dyan? Or something na ano man lang. 3 pesos. Oh, Victoria's Secret. Sana walang damage. Lord. Okay, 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 Lord. Walang damage. Ang dami ng Victoria's Secret eh. Okay, okay, walang damage. Okay, hindi ko mabebenta to kasi sa akin na lang. <laughs> Ako na lang ang gagamit. Ay, sira yung zipper. Ano ba yan? Ano ba?
Hindi, oil lang yan, oil.
O sige, zipper ito. Oh. Pang travel.
300.
$10 lang. So magkano yung 10? Ay, wala.
500.
500.
500.
Pwede na. Gagamitin natin sa pang, ano, pamalengke. O, meron na tayong BS. Baka meron pa dyan. Ito mukhang maganda to. Makeup kit. Makeup kit ba to? Ay, tabingi. Ayan.
Sa mga malalaki.
Sa panlalaki to,
Yung mga naniningil ng 5, 6.
Clutch bag.
<laughs>
clutch bag, $4. Pero siguro,
Magkano yun? 3,000.
8,000 to, te, 8,000.
Hindi maganda. Saan mo yun? Sa ano?
Diyan lang.
Pwede ba yung 50-50, di ba? Yung mga yun.
Oo.
Merong...
Ako, 50. Sino bibili 50?
Uy, uy, ikaw.
Hindi ko bibili na. Okay, Lancome. Lancome pouch. Lagay ng makeup kit. Pwede to 50 pesos. Siguro naman nababawi na natin yung 8,000. Malapit na ba tayo? <laughs> Okay, dos. 2 pesos.
Pero,
Punta lang po kayo dito. Kung gusto niyo ng mga bags. Berlin. Ito sa mga boyish.
ang pangit ng mga nakuha ko.
Wala eh. Kailangan kasi pag kumuha ka walang tinginan, susugalin mo. Ayan po yung risk. Parang ito yung what's in the box. Yung tinatawag na what's in the box. Alam mo yun? Yung wala, hindi mo alam kung ano. Babayaran mo yung box na kasi hindi mo alam kung ano. At least ito may idea ka pa kahit papano eh. This is cute.
100. 100.
Tingnan natin kung may tama ah. May discoloration. Wala na to. May tama to.
Asan?
Freebies. Pangriregalo na lang.
Taga rin sa amin pala yan. Taga mga di.
Oh, may kwintas. May, hindi pala kwintas. Ano to?
Ah, sila.
Agima.
May nabubuksan wallet. Oo.
Ay. Oh my God, may alahas. Charing. Sana po yumaman na po kami. Galing oh.
Yung bracelet.
Ano siya? Pang-party. Malalagay mo lang po ay pinakamarami na yung 1,000. So, pang freebies din natin. Okay ka lang? Ha? Hindi ka okay? Nalulungkot ka ba? Okay, another lunchbox. Ito yung may mga ano yun, parang di uminit, lumamig.
Oo. Mainit yung ulam.
Oo. Ito cute to, cute. So, 50 pesos. Okay, malapit na tayo matapos. Ako'y naiiyak na. Naiiyak na ho ako.
Okay, pamigay. Oh my God.
Pwede pa yung pinahubad, display 50-50. Dami niyan.
Oh my God. Nasa kabila po yung pamigay. Kasi 10 piso at yung isa, yung pwede maibenta. Okay! $6. Kaya, ay, ang ganda sana. Oo. Kaya lang, wala na siya eh. May tama. Matanggal kaya to?
Lagyan mo na ng cutix.
Sayang, original leather.
May dollar.
Anong tatak niyan? Puro damage na, oh. Gilid. Okay.
Never me. Di ko kilala. Linsan.
Bigay.
Linsan.
Lisan's Collection. Sayang, oh. Genuine leather also. Actually, ano to eh. Siguro yung gilid lang. Tingnan niya po. Oh.
Ang pangit ko.
Pwede natin ito ibigay sa ating mga... Oh my God, ayoko makita mo.
Pawang ka.
Wala na. <laughs> Ito parang Longchamp, pero hindi siya Longchamp. So, always follow your instinct. Sabi kasi ng instinct ko kanina, wag nang bilhin. Pero, tinuloy ko pa rin. So, here I am. Suffering. Belt bag. Walang tatak.
Ang ganda.
Pantinda. Okay. May isa ko para punta sa akin. Aray ko, aray ko. Isa sa akin. May damage din. $3. Pero maganda. Freebies na rin. Okay, ma. May utang ka sa akin.
Sige, ako na lang bibili ng kama mo.
8 di. Joke. Hindi, joke lang.
Sa CW, ikaw na lang bumili ng kutso.
Ay, maganda mo?
Hindi, magpapagawa ko.
Ay, magkano yan?
Papagawa ka pa?
Oo, nakausap ko na si Sha. Ayan. Tapos naka-video ako, ma. Popost ko na.
<laughs> Maingay. Ay, puti.
So, ito, sira. Oh my God. <laughs> Sayang, ang cute, oh.
Ganda sana.
Lahat na magaganda sira, actually. Okay, virgin ang zipper. Pwede to, 50 pesos.
Pang disco.
Pang dismo. Oh, ito maganda to.
Lumang-luma na, grabe naman.
Pamalengke. O, sabi na nga ba eh. Malalaman mo talaga pag maganda. Fossil naman siya.
250.
Fossil. Mura lang ang fossil. So, 150.
250.
Puro pamalengke to eh, no? Pag nagbasar kami, pamimigay po. Ito na lang po pamimigay namin bag. Diyan namin ilalagay yung item. Ito, Coach to. Ay, hindi. Ay, ang ganda sana. Pwede bang palitan to? Sirain to?
Tapos,
Palitan ng strap? Hindi, no?
Baka mas mahal pa yung gagastusin mo sa...
Hindi, yung mga strap ang cute eh, oh. Sayang.
ano mo na lang, picturean mo na lang.
Rossetti to eh.
Pwede, tatadal, pagpapalitan butas tayo.
Yung designer.
Mas maganda pa, may bago butas pang gano'n, no?
Siyempre, designer.
May bago butas.
Bag nga eh. Tanga ako.
Taas ko lang gano'n, no?
Cute sana, oh.
No? Taas ko lang, di ba?
Pencil case.
Hindi kay look yan.
Ito, oh.
Lalagyan niya ng mga color-color, hindi.
Okay, pamigay.
Oh, look!
For look. Ito, $2.
May bagong butas ko lang.
Freebies.
Ay, mga color niya, hindi nagkawata-kawata.
Oh my God. Lord, please, huwag mo akong pabayaan. Kahit isa man lang. H&M. May isa ako Mossimo. So, siguro yung mabibenta ko lang yung mga 300. Ito, siguro, ano, 100.
150.
Well, ano, ay, hindi na, pamigay.
Ano tatak yan? Walang ano eh.
Sira. Sira po siya, sira. Please, Lord. Oh my God.
Ang pangit naman yung binigay sa'yo. Ang dami mo ang ganda ganda.
Wala, hindi pinapili ako eh. Pinili ko naman siya. So, hindi na siya mauulit. First and last ko po ito. Mahirap pong kitain yung ganong pera. The sack. Ito okay to. Kaya hindi ko alam yung tatak niya. Siguro. Aray ko. Ito cute to, cute.
Maganda.
150. Ito.
Ganda siya. Punasan mo lang yan ng wipes.
Oh my. Hindi eh. Discoloration. Nagtanggal na yung silver oh.
Eh, kulayan mo ng ano, spray.
Hindi, ano na to?
Ano, pamigay.
Oo, freebies.
Pwede yan, 50-50.
Pag may bumili, di 20, 30, oh. Diba? Huwag kang ano, para kasi Santa Claus eh.
Okay, ito. Ay, Salon and Spa.
Okay.
Ito pa yung Salon and Spa, oh. Tignan nyo.
Ganda.
Maganda pa <laughs> Salon and Spa.
Ito maganda.
Oh, lagay ng cellphone. Gusto mo? Sandaan lang. <laughs> Oh, sa'yo na, sa'yo na. Alis ka na, alis ka na. Tommy Bahana. Akala ko wala man lang kahit isang Tommy. Oh, ito, pamigay din.
Ito, paborito mo, pink.
Oh my God, Lord. Wala ba talaga na kahit isa lang? Breast cancer of all. Ma.
<laughs> Let's go.
Ay nako, ayoko makita. Huwag mo matlatlatin. At ako'y nalulungkot. Ito, ano po to?
Retrado.
Siguro sa mga inaanak na lang, lagyan mo ng mga something-something. Gift, gift, oh. Gift, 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 gift. Oh my God, this is nice. Sana walang damage. Pikit mata, pikit mata, pikit mata.
Meron zipper.
Pikit mata, pikit mata, pikit mata. Walang tatak, pero gusto ko siya leather. Ito yung mga genuine leather, eh, oh.
Maganda ang ano.
$7 ang kanyang price. Ayan, this is nice. Pero kung bibilin ko siya, 150. <laughs> Pero kung ibibenta ko sa inyo, eh, 450.
Tago mo lang. <laughs> Maganda yung baon mo.
Nabibenta ba? Ito, oh, ang cute din.
Oo.
Oh, lalagyan natin ng mga ano, stuff like spaghetti, ketchup, tapos ibibigay po natin sa mga street ano. Ano yung, anong tawag doon? Homeless. Diba? Ang yaman ng homeless.
Ayaw naman pasaway. Kaya
Ay, nako. Yan yung mga pinamimigay. Okay. Save the best for last daw. Ay, walang sira ang zipper. Magagawa ba zipper nito?
oo.
Parang tanggal lang eh. Pero nice siya, oh. Nasaan na ba tayo? Hinihingal na ako. Ang cute din, oh. Ang cute. Kaya lang, sira.
Didikit.
Dikitan mo lang.
Didikit lang yan.
Ah, didikit, ganyan.
Oo.
Okay, pero cute to. Sinong bibili nito?
May bibili niyan. Mga bata.
Ay, nice, oh. Ang mahal niya pa, in fairness, ah. $13.
Hindi, dalawa
Octopus pa.
Ano lang to, lagayan ng Nokia na cellphone.
Cellphone.
Kasi Nokia lang po kasya dito sa cellphone na to.
Ayaw. Ayaw.
Up, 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 I'm seeing something.
Ano ba?
Ito po siya. Ito yung isa, ito yung isa sa reason kung bakit ko binili to. Nakita ko yung plastic. Sabi ko mukhang ano to, mukhang 9 West to.
Nine West ba?
Hindi siya 9 West.
<laughs> Ito ayaw.
Kaya lang may sulat po siya. <laughs> May ballpen. So siguro, pwede to ipangregalo sa teacher. Kaya lang, wala naman. Okay, okay. Parang napagod na ako.
So, okay na po siguro yan kasi ano lang po, lesson. First time ko pong bumili ng ganito, parang walang tingin-tingin. Nag-risk po ako ng 8,000, tapos walang tingin-tingin. So, ito po yung risk ko. Meron po akong napili mga 10 bag, pero hindi ko mababawi yung binayad namin.
Grabe.
So, unfortunately, this is malas for me. So, yun lang. Bye-bye!